Uh, hindi nila matanggap-tanggap na ako po'y biglang pinalitan. Totoo, totoo po niyan, uh, ako po talaga ang kanilang pakay. Si Senator Chiz Escudero ay parang collateral damage lang po yun.
Nanindigan si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na hindi titigil ang Blue Ribbon Committee para sisirin ang malalim ng pagbaha ng flood control scandal, kahit buo na ang Independent Commission on Infrastructure ng Malacanang. Sabi ni Lacson, ibabase ang bawat hakbang sa mga ebidensya at walang sasantuhin sino man ang ituturo ng mga ebidensyang hawak ng komite. Umaasa si Lacson na hindi hahantong sa pagkakataon na walang quorum ang Senado. Suportado anya ng records mula sa General Appropriations Act ngayong taon ang naging testimonya dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa Kamara, kaugnay ng nabanggit na three hundred fifty-five million pesos na halaga ng mga proyekto sa Bulacan. May inconsistencies din anya si Hernandez sa billion peso cash to chips transaction niya at ang tila ugnayan niya sa mga Discaya sa kanilang casino dealings. Nakakaduda rin anya ang mistulang pagiging selective nila sa idinadawit sa flood control scandal.
Ang daming nagbibigay ng feedback sa akin, hindi lamang uh, libo-libo, halos milyon-milyon na yata, na hindi nila matanggap-tanggap na ako po'y biglang pinalitan uh, bilang chairman ng Blue Ribbon uh, Committee.
Ay, opo, oo. Yun.
Ang totoo po, totoo po niyan, uh, ako po talaga ang kanilang pakay.
Ah, oo.
Uh, ang presidente po ng Senado, si Senator Chiz Escudero, ay parang collateral damage lang po yun.
So tama pa rin lumabas sa mga social media, Sen, na ang puntirya talaga kayo.
Eh kasi hindi naman nila ako maalis kung hindi nila aalisin yung puno.
Ayun. Mm-hmm.
Ganun po yung nangyari riyan.
Oho.
Ngayon, ang uh, medyo hindi po sa hindi po ako nagsasabi nito. Ito po ay uh, kinukumpirma ng napakarami pong mga kababayan natin na hindi po nila nagustuhan yung mabilis ang pagpapalit ng uh, liderato ng Blue Ribbon Committee. Uh, lalong-lalo na po doon sa panig ng uh, paglalahad na po ng uh, katotohanan, yung uh, pag-iimbestiga na po sa, sa kanila pong palagay, ay meron na po silang nakikinikinitang mga uh, katotohanan na lalabas dyan.
Mm-mm. Mm-hmm.
Papunta na po sa paghanap po natin ng kasagutan sa maanumalyang pagkakalatag ng mga proyekto na kung tawagin nga ay ghost projects.
Ayun. Ang balita kasi, Sen, may singit ko lang po, mukhang kinu- pinakiusapan ata si Senator Chiz bilang preside- presidente po ng Senado na kayo ay palitan sa pagiging chairman, pero parang nanindigan siya sa inyo. Kaya ang nangyari daw po, pati siya nadamay sapagkat ayaw pala niya kayong palitan bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. So tama po ba yung ganong anggulo?
Hindi ko alam yon kasi wala naman siyang sinasabi sa akin na siya'y kinausap.
Oho. Ah, oho, oho.
Uh, ang nangyari,
May nakiusap daw po eh.
Mabilisan nga eh. Ang totoo niya, siguro nakikita nyo, itinutuloy ko yung pangatlong pagdinig namin.
Mm-mm. Opo.
Ako na lang ang pinakahuli na nakabalita na napalitan na pala yung aming <laughs> Senate President. Ano?
Ayun na nga, oo.
Kaya pala si Senador Jinggoy na nasa tabi ko, medyo mainit ang ulo nung araw na yon. Hindi ko naman alam kung ano nangyari.
Oho, oho.
Kaya yung pong talagang uh, purong-puro na biruan lang, eh, iba po yung pagkakatanggap niya, no?
Mm-mm.
Pero alam naman ninyo, talaga nagbibiruan lang kami.
Oho. Totoo po. Yun pala pagkakapaalam ng isang babaeng senador, eh, yun na raw pala ang tanda na sila ay nagkakaroon na ng pagpupulong sa isang
Senyales.
Kasi hindi naman talaga nagpapaalam yun eh.
kwarto. Ayun na nga po eh. Oo.
Talagang yun eh, halos uh, hanggat maaari ay nakabantay at uh, lahat ng uh, anggulo ng mga pinag-uusapan ay nakakasangkot siya sa mga usapin.
Nakabantay talaga, di po ba? Mm. Opo.
Nagtaka ako kung bakit siya nagpaalam at nangako naman siyang babalik.
Yes, oho.
Oo, pero hindi na siya nakabalik.
Oho.
Hmm.
Ayun. Eh, well, ang, well, ang narinig ko lang sana, sa iba kasi mga balita, at uh, siguro mabuti masagot niya rin, uh, ang pangunahing layunin daw po kasi talaga ng Blue Ribbon in aid of legislation. Eh kasi daw po, parang sa tingin daw po ng kapwa yung senador, parang nalilihis na, para bagang ang dating eh, prosecutorial na raw po ang dating ng pagdinig ng Blue Ribbon, Sen.
Sino po ba ang nagsabi nun?
<laughs> Yun po ang <laughs> lumalabas at uh, maging sa panayam po sa mga kasama nyo sa Senado, eh, parang yun po ang uh, binabanggit nila, Sen.
Hindi po totoo yun.
Mm-hmm.
Ah, unang-una, talagang may pagka-prosecutorial po sapagkat kung titingnan ninyo yung pinakamandato ng komite, ang tinutugis niya yung malfeasance, misfeasance at nonfeasance.
Mm-hmm. Ng Blue Ribbon. Misfeasance and nonfeasance. Mm-hmm.
Paano po ang paglalahad ng uh, inquiry kung hindi po namin uh, gagawin sa paraan na pagtatanong at uh, paghanap ng kasagutan sa mga dapat na itanong para nga mapatunayan kung merong malfeasance, misfeasance, and nonfeasance.
Mm-hmm.
Yun po yung tinutungo talaga.
Mm-hmm.
Yun ang pangunahing layunin ng Blue Ribbon Committee.
Ayun, oh. Mm-hmm.
Uh, kung naipagkamali nila, lalong-lalo na po yung aming uh, puno ng Senado ngayon, yun po yung sinasabi niya eh.
Ayun, opo, oo.
Kahit kailan ay hindi po ako lumihis doon sa tuntunin na yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At baka dapat sana tinanong muna niya ako.
Opo.
Nakatatlong pagdinig lang ako eh.
Tama po.
Yung iba nga pong uh, humawak ng Blue Ribbon Committee, nakalampas na sila ng halos dalawampu. Wala, wala pa naman silang nagagawang batas eh. Sa totoo lang po ako, pangatlo pa lang.
Tama po.
Pangatlo pa lang, meron na po akong naiayos uh, uh, possible areas of legislation Sampu pa yung aming naisip na kagad eh.
Ah, oo. Oo. Aba, uh-huh. Oho, sa tatlong pagdinig pa lang po, ha?
Tatlong, tatlong pagdinig pa lang para, ma, para malaman ng uh, nakikinig sa atin na tayo naman ay uh, hindi nagbibiro sa mga sinasabi natin.
Opo.
Uh, ipakikita ko dito, alin-alin ba yung mga naisip na nating uh, mga panukalang batas sa liwanag ng mga pagdinig kahit hindi pa talaga natatapos. Pangatlo pa lang na pagdinig.
Opo.
Base sa mga nakita na namin, nakita ko uh, at nakilatis natin, eh, ito yung, ito yung aking uh, naisip. Kinakailangan merong amendment ng procurement law.
Oh, opo.
Kasi doon na doon napupunta po yung mga bidding natin, yung pag-award ng mga proyekto, lalong-lalo na yung pinag-uusapan ng mga flood control projects, nasasalaula sapagkat merong, merong, merong problema, may mga butas sa procurement law.
Oho.
Kinakailangan mag-introduce ka ng amendments.
Mm-mm.
Meron ding amendment po sa anti-graft law. At dito kinakailangan mapatibayan siguro, kung hindi man dapat itaas siguro, eh, pati yung, pati yung pagpaparusa rito kinakailangan ibigyan sa, talaga ng, ano, ng impetus dito eh.
Oho, oho. Opo.
Pwede rin nating, meron po kaming iniisip na amendments po sa Contractors Licensing Law. Ito yung sakop ng P I C A B, ano?
Ah, ng P C A B, opo, oho.
Uh, meron tayong amendment sa Witness Protection Law mm-hmm. o yung tinatawag na stand-alone bill, no?
Oho.
Meron tayong naiisip na amyenda doon sa ating AMLA,
Anti-Money Laundering Council, opo.
Anti-Money Laundering.
Opo.
Nakita naman ninyo kung saan, isip-isipin nyo, yung isa sa mga nag, uh, nag-testify doon. Mm-hmm. Sa isang araw, kaya niyang magpatalo ng halos labing apat o labing limang milyon.
Aha.
Uh, ito parang ang ginagamit nila laundry area yung, ano, yung mga kasino natin. Kaya dapat magkaroon ng amyenda sa AMLA, uh-huh. sa batas sa AMLA. Ano? Eh, nakikita rin natin ang pangangailangan para i-amend yung ating Securities Regulation Code Mm-hmm. sapagkat dito pumapasok ang ilang mga uh, kawatan, yung sindikato, ginagamit nila na pasilidad itong mga itong areang ito. No? At dito, uh, idadagdag natin yung False Claims Act. Ito yung kung tawagin ay Writ of Qui Tam. Yung bang pwedeng payagan kahit isang mamamayan lang, kahit isang karaniwang mamamayan mm.
Ordinaryo.
na maghain siya ng ano, ng asunto laban sa mga opisyal ng pamahalaan, ang kondisyon lamang kapag hindi ito binigyan ng atensyon ng ating Department of Justice. Halimbawa, in thirty days, kailangan umaksyon ng Department of Justice. Eh.
Aha.
Pag hindi siya umaksyon, meron ng karapatan na maghain yung karaniwang mamamayan.
Eh, sa, sa laki at sa lawak ng pangyayari, iskandalo na nakita natin sa mga proyektong uh, flood control na yan, eh, kailangan nating siguro makagawa ng ganitong uri ng batas also.
Oho.
Kailangan din nating uh, pasiglahin yung whistle. Uh, kailangan ma, ma, ma-approve na natin itong Whistleblowers Protection Act na nakabinbin pa ngayon.
Opo.
Mhm.
Oh, meron pa tayong Heavy Equipment Registra- Registration Act. Sapagkat itong ginagamit nilang mga kasangkapan, mga makinarya mm-hmm. sa mga proyekto, wala naman listahan ito eh.
Mhm.
Uh, ginamit na nila sa ganitong proyekto, pipilitin pa nila kunwari na isulat na ginamit sa ganito hanggang Mindanao eh. Lima lang, lima lang ang makinarya mo eh. Ang project mo mahigit na limampu, ibig mo sabihin eh, iisa lang ang ginagamit mo makinarya. Mm-hmm. So, saka ang, pang, ang pang-sampu ay kailangan meron tayong flooding uh, master plan.
Master plan, oho.
So, dito pa lamang, nakakatatlong pagdinig pa lang ako, meron na akong sampung panukangal, panukalang batas na gusto kong maipundar natin.
Opo.
Para sa ganon ay ma-address natin ang mga problema kaugnay nitong maanumalyang paglustay ng ating uh, kabangbayan.
Aha. So yung punto ng in aid of legislation, Sen, iyon po.
Pangunahin, pangunahin, hindi lang maiiwasan na talagang akala mo, meron nagpo-prosecute ka.
Oho.
Talagang gano'n, eh.
Oho.
Kailangan mo magtanong eh.
Oho.
Opo, oo.
Kailangan mo magpalitaw ng ebidensya eh.
Mhm.
Paano mo ngayon mapangangatwiranan na uh, ang dami palang uh, ganitong mga, kaum, mga anomalya kung hindi ka kukuha ng tao na tutulong sa'yo?
Ah.
Kaya ko lang naimungkahi na kung sino man po ang gustong mag, uh, magsalita na, ay uh, nakausap ko na po yung D O J na nakahanda po silang tulungan kayo.
Mm. Oo.
Basta sasabihin po ninyo yung katotohanan at uh, maituro ninyo yung mga taong nasa likod, mas malalaki sa inyo.
Ayun.
Ang nangyari nga lang, bumaligtad naman ang D O J.
Oho.
Oh, yun nga. <clears throat>
Bumaliktad.
Akalain mo namang, akalain mo, ito, ito, ito yung nakakapagtaka eh.
Ang daming kondisyon, eh.
Opo.
Kausap ko ang secretary ng Department of Justice, Linggo.
Mhm.
Kausap ko yung kanyang U S E C, siguro Biyernes o Sabado. At nakausap ko pa bago ko uli makausap ang Department of Justice Secretary Boying Remulla. Alam mo, alam nyo naman na magkaibigan kami.
Ay, opo, kahit sa Congress pa, oo.
So, kinumit niya sa akin yon. Ah, okay yan. Sabi niya gano'n. Ang totoo niyan, uh, partner naman namin kayo, ang Senado, mm-hmm. para maipasa natin itong Whistleblowers Act. <clears throat> Pagtulong-tulungan natin yan.
Uh-huh.
Mhm.
Sige, pangako muna sa kanila na Mabigyan natin sila ng provisional immunity. Kaya malakas ang loob ko sapagkat alam ko nakahanda siya na tulungan kung sino man
I-grant. Mm.
Oho.
ang uh, tatayo talaga na magsasabi na ng totoo.
Oho.
Ah, dito wala pa kayong tinutukoy kung sino?
Wala pa. Nai naihinuha ko lang.
Ah.
Sabi ko, baka sakali.
Oo. Baka may
Yan.
Sige kanya.
magsalita, magturo, oho.
Oho.
Kasi kako, na-upload ko na ito nung uh, nakaraang hearing.
Mm.
Baka kako merong uh, magkusa.
Opo. At saka sa programang ito, Sen, noong Biyernes, di ba?
Oo, baka merong magkusa.
Sinabi niyo na, oh.
Kailangan nakahanda ako.
Yan.
Kaya nga tumawag na ako sa'yo.
Yun nga, oo.
At mabuti naman ka ako, eh tumawag ka na rin sa akin
Mm. Oho.
Mm.
para makonfirma natin na magkaugnay tayo sa layo ng ito.
Ah.
Mm.
Sa, yung ano, yung Witness Protection Program, legitimate na remedyo ito eh.
Mhm.
Nasa batas ito eh.
Mm-mm.
Mm.
Pagkatapos sinabi niya, ba eh hindi hindi ko basta ma hindi ko basta ma-approve yan, kinakailangan mo nang isoli muna niya yung mga nakulimbat nila.
Oho. Oho.
Paano nang
Ah, ito na po yung magtaas, magkapalitan na po eh.
Mm.
Paano paano mangyayari yun?
Nagkapalitan na ito.
Yung sinasabi niyang restitution or indemnification, hindi kasali yun eh.
Mm.
Oho.
Wala yun sa requirement eh.
Mm.
Mhm.
Hindi pinag-uusapan dito yung pagsusoli ng kung ano. Pwede na siguro pag-usapan sa bandang huli yun.
Ayun. Opo.
Oho, oho.
Pero dun sa punto na siya ay nag-a-apply sa'yo, kaya niya lang gagawin yon, manganganib talaga ang buhay niya, kaya nagpapakover siya ng protection.
A-apply pa lang, eh. Mm.
Oho.
Nakita mo yung sinabi, nakita mo yung inallege niya na may kinalaman di umano dito sa mga payola, yung mga payouts na yan, labimpitong congressmen
Mm. Oho. Mm.
Opo.
at sampung mga tao na yung iba ay private individuals at yung iba naman ay mga kawani at opisyalis ng D P W H. Sa mga tweet, sampung uh, sa panig ng D P W H at saka pribadong mga mamamayan at labimpitong congressmen. Mm-hmm. O yun, yun naman ang ano eh, yun naman ang uh, hinihingi ng Witness Protection Program. Eh. Manganganib talaga ang buhay niya sa ginawa niyang pag-expose sa pagsasabi ng katotohanan.
Oho. Oho.
Sa panig niya, yun ang totoo eh.
Pero yung unang usapan niyo po ni Sec Boying, walang mga ganong condition, Sen?
Alam naman niya na wala eh. Kaya eh, bas basahin mo yung batas, napakasimple naman ang batas.
Ah.
Oho.
Oho.
Ngayon, ito naman aming uh, uh, bagong Pangulo ng Senado ngayon, yun ang, yun ang kanyang idinadahilan kung bakit yung sulat na binigay ko na dapat pirmahan niya mm-hmm. para umabot sa, umabot sa Secretary of Justice, eh, nag-research naman ako eh, sabi niya.
Oho.
Ayun na nga po, hindi daw pinirmahan.
Eh, nakita ko na kinakailangan palang magsoli.
Oho.
Eh, ang aking, ang aking kinalulungkot dito,
Mm.
kung talagang nag-research sila, eh bakit hindi nila binasa yung batas? Wala <laughs> namang sinasabing ganun na magbayad ka muna.
Nanda. Oho. Isauli mo muna kung na- ina-allege na ninakaw mo o ano man.
Walang iniwan sa... Yung ire-rescue kita. Halimbawa, merong, merong kidnap for ransom.
Oho.
Opo.
Oh, halimbawa, itong cameraman natin. O, ire-rescue kita pero magbayad ka muna. Ha?
Mhm.
Hindi pa, parang, parang mali eh.
Oho.
Kaya mo siya bibigyan ng protection at hindi mo siya ihingi ng kahit ano dahil nga doon sa kanyang pagpapahayag, doon sa kanyang pagtulong sa iyo, sa panig ng Estado, magsasabi na siya ng totoo.
Oho.
Kasi mahirap eh kung walang tatayo na magwi-witness, sinong mahuhuli natin?
Ah, opo. Lahat yun, aligasyon. Lahat po yun, paratang. Kung wala magsasalita.
Oh. Hindi ba, uh, Nelson, para ka namimingwit eh.
Opo.
Uh-huh.
Opo.
<coughs> Pag ikaw ay namimingwit, may pain ka.
Opo. Tama po.
Anong gagamitin mong pain? Butete, halimbawa.
Oh, bulate.
Malit, mali, bulate, isda.
<laughs> Maliliit na isda. Oo.
Para makahuli ka ng malaking isda.
Ayun nga.
Uh, mm-hmm.
Pain.
Oo, kung walang pain,
O, walang pain.
Wala kang mahuhuli.
walang kahuli.
Pa, eh, sino yung papain?
Uh-huh.
Y- yung, yung pain, gusto niya proteksyonan mo naman ako.
Oho.
Mm, mm.
Kakagatin ako niyan eh.
So ang hiningi, ang pinangako dapat ni Sec Boy, ano po, provisional.
Hindi, sinabi niya, sige, pangakuan mo sila na sa ngayon pa lang, pa, kaya tinawag niya na provisional immunity.
Oh.
Ibi, manggagaling sa akin para malaman nila, huwag niyo munang, huwag naman ninyo kung ano na, o huwag niyo munang kung ano nung ginagawa nila.
Eh, provisional immunity dapat. Opo. Mm-mm.
Pupunta doon ang B O C, pupunta ang B I R, pupunta yung A M L A. Teka muna, magpa-apply ito eh.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Opo.
Ito yung proteksyon na hinihingi niya hanggang sa ma-approve na uh, eventually yung kanyang aplikasyon.
Oho.
Walang sinasabi doon na kailangan kang magbayad o magbalik nung inaakala mo na nakulimbat mo. Wala pa eh.
Oho.
Nag, nag-iimbestiga pa lang tayo eh.
Mm, hindi pa nga.
Pa, paano natin, paano natin makukwenta kung ano yung babalik? Hindi pa wala pa naman tayo sa estado na yon.
Oho. Mm.
Do'n po sa anggulo na ang sabi naman nila, eh, kasi selective ang sinasabi, parang may itinatago, merong pinipili at hin ang gusto daw ay magsabi ng tell all.
Ah, oo nga. Oo.
Wala walang dapat na itago, Sen.
Opo. Meron pa binabanggit siya, diyan ka nasingit ko lang eh. Nagsimula doon sila twenty sixteen eh. Eh bakit daw binabanggit twenty twenty-two lang hanggang sa kasalukuyan?
Mm.
Parang may mga tinanggal daw na pangalan eh.
Yun ang kanyang sworn statement.
Mm.
Opo.
Wala akong, wala akong magagawa. Ang sinasabi ng aming bagong Senate President, meron daw nagbulong sa kanya mm. na inedit daw yung sworn statement.
Inedit daw. Yun, yun, isa pa yun, oho.
Yun nga, uh-huh.
Ito ang medyo, ano eh, medyo mabigat na tanggapin eh, yung pagpaparatang na ganon.
Mm.
May bumulong daw na taga Blue Ribbon Committee. Paano kaya kung malaman niya ang katotohanan na hindi naman alam nung Blue Ribbon Committee na mayroong sworn statement na lalabas nung araw na yon?
Opo.
Uh-huh.
Yung sworn statement na yon, direktang ibinigay sa akin.
Ah, oho. Opo.
Mm.
Opo.
Hindi alam ng Blue Ribbon Committee. Uh-huh. Paano mo sasabihin na inedit?
Sino mag-e-edit? Eh, diretsong pumunta sa akin.
Oh, yun pa. Oho.
Ako nag-edit.
Mhm.
Eh, yung araw na yun, binigay, magsisimula na kami.
Doon mismo sa hearing.
Hindi naman doon sa hearing. Basta
Oo.
Oho.
kinakailangan, ilang, ilang oras na yung
Do, doon sa araw ng hearing. Oo.
Opo.
bago ano, kailangan ma- makuha ko.
Oho.
Oo.
Oho.
O pagkatapos sasabihin nila, merong nag-edit.
Mhm.
Ito yung, ito yung nakikita kong uh, parang hindi na tama eh.
Mhm. Mm.
Ba, kung mo ba sinabi niya na congressman ang naging uh, kasama niya, uh, naka, naka-transact niya,
Mhm.
Mm.
ibig sabihin hindi na totoo? Kung mo ba wala siyang sinabi na senador, hindi na totoo yung sinabi niya?
Oho. Oho.
Doon sa House of Representatives, kung titingnan ninyo, ang pinaniwalaan naman nila, ang gustong papaniwalain, ay yung sinasabi naman ng Bryce Hernandez na pumunta naman sa amin.
Nung Bryce Hernandez. Mhm.
Nakikita mo, sinasabi nila na hindi kanya totoo yung sworn statement ng mga Discaya.
Opo.
Eh bakit nila pinresent yung Mayor Vico ng Pasig? Hindi ba dahil sa kalaban niya yon? Ano naman nung aming presidente na Senado ngayon, yung Vico Sotto? Hindi ba pamangkin niya?
Pamangkin, yes po. Oo.
O di may politika dito, hindi ba? Kaya mo lang ba sinasabi, kaya mo dinidiminish yung value nung uh,
Oho.
Discaya.
sworn statement na yon dahil kalaban siya ng pamangkin mo sa politika.
Mhm.
Kung ako siguro, dapat eh, hindi ako magkukomment sa bahagi na yun eh.
Opo.
Mhm.
Sapagkat kalaban ng aking pamangkin ito.
Oho.
Hindi siguro, siguro magre-recuse siguro ako eh.
Mm.
Ah.
Hindi ikaw ang magbo-volunteer na palagay ko inedit ito.
Oho.
Sa aking palagay, maraming butas ito. Mm. Hindi ka dapat magsasabi ng ganon sapagkat magiging bias ka. Dahil kalaban niya ng, ng pamangkin mo.
Oho. Sa politika, opo.
Itingnan mo na lang. Tinawag si Mayor Vico sa House of Representatives. Mm. Hindi para magbigay ng testimony.
Mm.
Opo.
Hindi para magbigay ng dokumentong makakapag, uh, makakatulong para makakuha ng maraming batayan.
Makakatulong. Mm.
Mm.
Nagsabi siya ng opinion niya na, sino, na sinungaling ang mga taong ito.
Tungkol sa mga Discaya. Yes, opo.
Ang opinion ba'y tinatanggap sa pagdinig?
Oho.
Opinion mo yun eh. Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ibang quasi-tribunal, quasi-judicial tribunal, ang opinion, binabaliwala. Hindi tinatanggap ang opinion.
Oho.
Bakit kinakailangan siyang magpahayag ng opinion doon?
Oho.
O pagkatapos, hinahanap ko yung uh, Bryce Hernandez. Kasi pinahiram sa House of Representatives at doon ay tumistigo. O ba't hindi na sinuli?
Mhm.
Opo.
Tinanong ko yun. Sabi ko, uh, Mister President, Bakit? Bakit hindi sinuli sa atin? Hindi ba? Ito, ito yung sulat mo, babasahin ko sa'yo.
Ah, opo, opo, oo.
Ah, paihiram ko sa inyo, sabi niya, pero pagkatapos ng hearing ninyo, ah, ibalik ninyo ng madali, ligtas, dito sa, dito sa Senate.
Ibabalik din ka. Opo. Mm-mm.
O ba't pinanatili mo ka ako sa Quezon City Q C P D
Sa Crame.
Sa ano, ano, Crame, deten- detention, detention center, opo.
o sa Crame? Sa Crame. Bakit, bakit ganon?
Custodial center, oh.
Uy, nag-request sa akin si Speaker. Eh. Mm-hmm. Teka muna.
Ah, opo. Ah, yun na yung napanood namin na nagkaroon ng viral ngayon sa ano, social media.
Bakit pag na-request ni Speaker, sabi ko, sumusunod ka sa Speaker?
Oh. Mm-hmm. Eh, pero yun naman daw po kasi siya, na-request ng Bryce sa Kongreso. So bilang uh, puno ng uh, Kongreso, ay siya naman ata nag...
Sino ba ang dapat magpasya kung saan siya ma- madidetain?
Eh, si,
Ah,
Yung, yung, yung na-contempt o yung
yung,
ah,
otoridad na nag-contempt?
yun nag-contempt.
opo. Kayo, nakastanding yung contempt order ng Senado eh.
Hindi, hindi ka pwedeng mamili kasi mm-hmm.
Opo.
kin- ikaw ay nasa legal custody ng Senate.
Nanganganib daw po siya doon, Sen eh.
O, kaya kapag hindi mo siya sinuli, binibigyan mo ng credential sinasabi niya.